Magandang umaga! Ngayong araw na to ay August 29. Ililibot ko kayo ngayon sa aking yard. <laughs> So far, nandito ako sa paglabas ng porch, sa backyard. Ito ang itsura. Ayan, sangkatutak na marigolds. Hanggang dun sa dulo. Yan ang aking mga itinanim sa seeds. Marigolds. Mayroong maliit at mayroong malaki. Mataas. Mataas at mababa. And now, ayan, ipakikita ko sa inyo yung mga paligid. So far dito sa porch, meron siyang carrots na kailangan na yatang anihin dahil mahigit, mahigit na siyang 5 buwan yata. At yan ang magiging seeds niya, yung mga bulaklak na yan. Yan ang mga iniipon kong seeds. Pag natuyo yan, yan ang itatanim mo ulit next year. Ngayon ay August na. So, malapit na yan matuyo. At yan ang aking backyard. Meron akong ginawa doong bird seed, bird feeder na may tubig. Kukunin ko muna yung chair na iinitsa ko from the fence dahil ako'y nag-harvest ng cherry tomatoes kahapon at saka dahon ng sili at pino-frozen ko kasi yun. Pagka nag-harvest ako ng dahon sili, pino-frozen ko, hiwa-hiwalay para magagamit sa pagluto ng tinola o kaya pwede rin sa sinigang na hipon.
Itong seeds ng marigolds, yan yung mga ano na, dry na, patay na. Tapos makukuha. Pag tuyong-tuyo yan, pwede yan. Yan, kukunin mo. Yan yung seeds, yung may black na yan. Kaya napakadami ko niyan. Ito, ligaw lang to. Tumubo ng <laughs> malaki. Yan yung mga seeds niya. Yan yung mga dry. May tipaklong na maliit. Ang ganda ng rose. Itayo natin dito. Sa dami ng aking seeds ng petunia, oh, hindi ko na nailipat yung puti. Tumubo na rin itong ano, ito may lalabas pa. Ano yan, dahlia. Ito, zinnia. Hosta, ang ganda ng bulaklak ng hosta, oh. May amoy ito eh. Amoy jasmine. Tingnan muna natin tong paligid bago ko kayo dalhin sa sorpresa kung pakikita sa inyo. Oh, ito yung aking upo. Pangatlong harvest nito. Yung lumalaking yan. Bumabagsak na nga sa bigat. Ito, punong-puno ng dahon yan eh. Ngayon, bumagsak. Kaya hinarvest ko na. Andun siya sa loob, oh. Yung pangalawang harvest. Itong sunroom. At yan ay pangalawang harvest. Yung unang harvest, dalawa rin. Kinuha ko at inulam namin. Ito yung tubigan niya. Ito yung, oh, ang dami niyang bird seeds. Oh, walang kumakain. Ano kaya ang mga disgrasya dito? Every morning tinitignan ko yan, baka may nadisgrasya. Mga bumabagsak, naahang sa matinding hangin. Ayun, i-harvest ko na yung sili na namumula na.
Mga cherry tomatoes, ang aking kamatis ay nandito. Marami akong kamatis ngayon. Ayun, may pula na rin dun. Tapos ito, mukhang lalaki pa siya, oh. Tignan natin sa loob ng cage. Ang patatas namumulaklak, mamumulaklak. May kamatis din dito. Ang pakwan, lumalaki ba? <laughs> May kamatis pa rin dito. Ang kinain na namin yung corn, mais. Yung isang ano, sitaw. Tumubo siya, hindi pa siya nagpo-produce. Hanggang dyan sa loob ng ano, cage mayroong marigolds. Yan ang entrada. And then papasok ka dyan sa kaliwa, dito sa kanan. Hindi ako nakapag-harvest ng okra kahapon. Ilang, dalawa, tatlong araw na yata. Kumusta ang ating mga talong? Tumutubo ba? Ang okra, maya't maya meron. At iyan, oh. Kailangan ko na siyang i-harvest. Uy, ang dami niya, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Ang lalaki. 6, 7. Ang dami na, oh. Tapos namumulaklak pa rin. We'll see here. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Makulimlim ngayon, eh. Walang araw. Oh, yan yung ampalaya. Nakapag-harvest na rin ako dito. Oh, mga bagong tubo yan. Ito, malaki.
Madilim ah. Walang araw kasi. Tama yung ano oh. Ang laki na. Hindi ko hinarvest. Malapit na mag 1 foot. Madilim ah. Ang talong i-harvest ko rin to. Ang laki na ng talong oh. Kita ba? Ngayon cucumber bagong tanim. Okay, labas na tayo. May kamatis din dito. Oh, dito, hindi pa ako nakapag-harvest ng cherry tomatoes. Ito, hindi ko alam kung ano to. Tumubo na lang. Ayun yung talong. May talong pa dun sa loob. Ayan ang ampalaya. Maraming maliit. Okay, punta na tayo sa harap. Yung aking sorpresa. Eto na, papunta na tayo sa harap. Oops, bakit? Lumiwanag. Ito yung aming porch. Lapad ng hagdan. Yan ang harap. Yan ang aming paligid. At tahimik na tahimik dito. Maririnig mo mga sirena ng mga 911. At malapit kami sa ospital eh. Yan, walang katao-tao. Eto na yung harap. Puro marigolds pa rin. Oh, <laughs> andyan ka pala. Ito yung sorpresa ko.
Ito'y tumubo lang. Ayan. Dito sa harap na mga bulaklak. Ito ay, oh no, laki na niya. Ano to eh? Kalabasa. Ngayon ko rin lang makikita kung gaano kalaki ang inilaki niya. Siguro isang linggo ko na itong binalot kasi pag ito hindi binalot, kakainin siya ng kung sino-sinong ang hayop. Tignan natin ang loob kung gaano kalaki. Oh, ang laki niya, kalabasa. Kukunin ko siya sa ano, sa Monday, September 2. Yan na siya, ang sorpresa ko sa inyo. <laughs> Balik natin at baka may kumain. Mamaya ko na siya itatali. Ayan na ang harap namin. Itong view na to. Ito, Japanese maple. Ito yung side. Puro kamatis to kahapon hinarvest ko. At ito yung mga sili. Ito ay lettuce. Ito ay green peas. Yung aking kalamansi, ilang taon na hindi pa siya nagbubunga. So, ayan ang aming likod from this side. Yan ang aming garden. Ang aming neighborhood.
So, ayan na ang harap ng bahay. Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. At sana mag-subscribe kayo. <laughs> Yan ang buhay namin. Tahimik na tahimik itong lugar na to. <laughs> Abangan nyo, meron kaming lakad. Ang appointment namin, September 3rd, magmi-Mississauga kami. Tapos, September 14, Mississauga ulit. And then by October, may mga trip kami. Abangan nyo. Bye-bye!